Dito na tayo, Lods. Dito na tayo sa Galamay Amo. Alin dito? Alin di yan?
Ano po?
Yung may jeep na yan?
Pababa po doon.
Ah, baba doon. Oh, malapit.
Oo, tapos dire-diretso.
Pwede pumasok doon, tricycle.
Aha.
Oh.
One
Oo, ang magawa mo. Kaysa din to. Tapos
Doon ba daw? Doon ba daw? Lalaki yung tumawag sa akin kanina.
Oo, kapatid ng mga to.
Ah, yung nasa tindahan doon ng itlog, yung may mga itlogan doon.
Mm.
Kapatid din daw siya.
Mm.
Hmm. Tutuloy ko lang ang aking ano. So mga lods, nandito na tayo. Nakita rin natin yung bahay, medyo maloob-loob ano. Yung sasakyan natin nasa labas. Ito ang gagawin natin. Ah, naka ano? Nakalock siya, no?
May susi yata dyan.
Nakalock.
Ah, may YouTube channel kayo?
Oo ah, pare ah.
May ano kayo?
Nasa baba makikita mo yan dyan.
Mm.
Yan, yan, yan dito. Nandito yung YouTube channel, no? Yung Facebook.
Okay.
Init mga lods. Init dito.
Lamig.
Pero makulimlim na panahon.
Guys, nakarating na kami dito sa gaganapin video. Okay. Napakalayo ng aming gawang ito. Yan. Ito yung gagawin namin video. Okay.
Iga na ano eh.
Pawiringan namin siya. Yan.
Nagawa si Kuya. Vlogger.
Ito, original to.
Vlogger Street.
Original to mga lods. Marami laman ng video kay itong ganitong wire, aluminum. Kaya minsan kita mo yung sound niya biglang nawawala. Ang kinakabit ay aluminum. Dapat talaga magkapalit ng tanso. Ito tanso to, original to. Yan. Pero bago pa naman yung ano niya, player. Oh. Parang lago. Rhino 4 na yan, oh. Rhino 4 siya. Ito bagong bili mo.
Aray, bago.
602. Ang akin lang ito kaya, bagyan ka. Yan. Sabihin mo ko start na. Sige. Yeah. Para tayo mga lods na kuha ng easy cord niya. Ang easy cord niya ay medyo magulo na ang mundo. Yan, oh. Mapapansin nyo, ayan, oh. Medyo delikado na yan, oh. Yan. Yung maliit. Pinalitan natin malaki to, bago na to. Yan, yung easy plug, oh. Tama na siya. Palit tayo dito, tsaka ito, mga aluminum din siya, papalitan natin doon. Outlet papunta dito sa switch. Palitan natin yung mga lods. Speaker yan, speaker. Palit din yan.
Okay. Lalagay tayo ng 6.8, 100 volts. 6.8 UF. Yan. Yan tamang capacitor lang ng mid. Original to, Kevlar. 4 lang ang sukat niya, 4 inch. 6.8. Sa tweeter naman mga lods, pag magkakabit kayo 2.2 hanggang 2 UF. Ang gagamitin nyo sa tweeter. Palitan natin ito mga lods. Ano kayo mga lods, kabitan natin yung kanyang Kevlar. Kevlar na 4 CGM. Kakabit naman natin itong mid, itong base. Kakabit natin. Kabila naman ito. Kabila naman mga lods sa ating ginagawa. Kabilang channel naman yun. Nagawa na natin yung kabila, oh. Ano, palitan natin ng wire. Ito yung wire niya. Ang wire niya yung local. Ito. Palitan na natin yan, oh. Yan, bagong palit na siya.
Ay, putol na. Kalahati tayo. Na?
Ito mga lods, yung ating ginawa, oh. Okay na. Yan. Okay na siya. Ating titising lang ang microphone. Ba't laglag ang isang ano? Ito, ano ito? Tinanggal mo sa yata? Ay, nagalaw talaga. Nagalaw talaga siya.